Ang negosyo hindi lalaki yan kapag mag-isa ka lang. Kailangan mo ng kasama. Kailangan mo ng katuwang. Paano mo mahahanap ang tamang partner sa negosyo? Tamang kasosyo sa negosyo. Lahat ng idol mong kumpanya, lahat yan, maraming investor yan, maraming owner yan, korporasyon yan. At ang korporasyon talaga ang umaangat ng umaangat sa mundo ng Pilipinas. Kasi ang negosyo, hindi talaga yan aangat. Hindi aasenso ang isang negosyo kapag mag-isa ka lang. Hindi mo kakayanin ang lahat. Production, sales, marketing department. Kapag ikaw lang mag-isa dyan, hindi mo mapagsisilbihan. Hindi ka makakapag-serve sa maraming tao, sa maraming customers. Mas pulido ang serbisyo ng negosyo mo. Mas aangat ang negosyo mo kapag may tama kang kasosyo, tamang kapartner sa negosyo. At yan ang pag-uusapan natin sa buong video to. Kaya mahalagang tapusin nyo ang buong video to. Ituturo ko sa inyo ang, ang mga teknik, ang mga paraan kung paano mahanap ang tamang kasosyo, tamang partner, tamang investor sa negosyo mo. Kaya mahalagang tapusin mo ang buong video to. So anyways, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may limang taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Paano mahanap ang tamang kapartner sa negosyo? Para yumaman, may katuwang ka sa pagpapalago ng isang negosyo. So bago ko ituro sa inyo ang mga teknik kung paano mahanap ang tamang tao, tamang kapartner, tamang kasosyo sa negosyo mo, may kwento muna ako sa iyo. Let me tell you a story. Ito kwento. Naalala ko pa dati, nung ako'y galing sa isang pagkaluging negosyo, naghahanap ako ng tamang kasosyo, tamang kapartner sa negosyo ko. Kasi yung bubuuin kong negosyo, sobrang laki ng kailangan kong kapital. Kailangan kong puhunan ang laki. Worth kalahating milyon. Magpapagawa ako ng isang pwesto. May mga equipments akong bibilhin. Ang problema ko nun, wala akong mahanap na kasosyo. Wala akong mahanap na kapartner ko na mag-i-invest sa akin, magtitiwala sa akin, sa idea ko, sa negosyo idea ko, at sasama sa akin sa pagnenegosyo. Nakaraan ng dalawang buwan, nag-message sa akin ang aking kapatid na meron daw siyang kaibigan na naghahanap ng sisimulang negosyo at siya ang tinatanong. Eh ang ate ko, busy sa trabaho yun eh. Pero yung kaibigan niya, nag- nagbabalak ng magnegosyo. Isang O F W. At yung ate ko, minessage ako. Tinawagan agad ako. Agad-agad. Kasi alam ng ate ko na magtatayo ako ng negosyo. At yun ang kulang ko. Yung tamang kasosyo. Tamang kapartner sa negosyo ko. Yun ang kulang ko. So yun na nga. Fast forward natin. Nung malapit na naming simulan, nagkakausap na kami na magiging kasosyo ko. So hype na hype na kami. Talagang atat na atat na kami simulan. Planuhin ang ayos ang negosyo at makapagsimula na agad ASAP, as soon as possible. Atat na atat na kami. Hype na hype na kami. At yun na nga, nung naumpisa na namin, umaandar na. Yung kasosyo ko, Bumalik na uli ng ibang bansa, nag-abroad na uli, nag-O F W na uli. So checkmate ako. Ang usapan namin, kailangan niya akong tulungan. Di porkit naglagay siya ng pera, eh wala na siyang gagawin. Tapos buwan-buwan, gusto niyang kumubra. Gusto niyang kumita agad, makakuha agad ng pera sa negosyo. Doon ako nagka-problema. Di ko alam kung ano nangyari sa utak niya. Na kada buwan gusto niyang kumubra. Ano mangyayari sa negosyo? Hindi lalaki. Yung kinikita ng negosyo gusto niya agad kunin buwan-buwan. Eh paano makakapag-reinvest? Isipin mo, paano lalago ang isang negosyo kapag walang reinvest? Yan ang problema ko dati. Yan ang malaki kong problema dati. Kulang kami sa usapang maganda. Kulang kami sa kontrata. Nung personal kami nag-usap bago magsimula ng negosyo, yun ang mahirap sa mga usap-usap lang. Kailangan talaga may kontrata. Yang kapartner mong yan, yang investor mong yan. Kapag humanap ka ng tamang kasosyo, kailangan may kontrata talaga. Kahit anong bait ng isang tao, sa simula, ibahin mo ang utak ng Pilipino sa pera. Nagbabago yan. Baka bukas iba na ang takbo ng isip niyan. At wala palang alam sa mundo ng pagnenegosyo ang investor mong yan. Hype na hype ka lang. Yun ang nangyari sa akin, na hype ako. Atat na ako magsimula. Kaya ang ginawa ko, hindi na kami gumawa ng kontrata. Nagsimula agad kami. Doon ako checkmate. Pero hindi ako pumayag. Alam mo ang ginawa ko? Gumawa ako ng kontrata. Tinatawag kong Darzel Partnership Agreement. Nandito lahat. Itong kontratang to, sinulat ko lahat ng experience ko sa naging problema ko dati. Nandito lahat. Gumawa ako ng isang kontrata na hindi siya legal pero sobra siyang makapangyarihan sa puso ng bawat partner nyo. Yan ang ginawa ko dati. Gumawa ako ng sarili kong kontrata. Lahat ng natutunan ko sa palpak kong kapartner na yon, sinulat ko dyan lahat. Tinago ko para sa susunod na magkaroon ako ng kapartner sa negosyo. Sobrang bisa na ng usapan namin. Yan lang naman ang kulang sa mga magkakapartner eh. Yan ang nagiging problema, pera. Pero kung may maayos kayong usapan na para sa inyo lang magkakapartner, magkakasosyo sa negosyo, sobrang bisa niyan sa puso ng bawat partner nyo. Kaya ngayon, yung isang kapartner ko ngayon, ngayong panahon ngayon, ang tibay ng relasyon namin sa mundo ng pagnenegosyo. Magtatatlong taon na kami. Ganun katindi ang pagkakatiwala namin sa isa't isa. Bagong kapartner ko na to. Di ko sinasadya, dumating siya sa buhay ko. Kaya ngayon, kahit anong tao niyan, itong kontratang to, pumalpak ka lang dito ng maling sagot, magkamali ka lang ng isang sagot sa akin, hindi na natin itutuloy ang negosyo. Ganyan na ako kaingat sa panahon ngayon. Ganyan na ako kapulidong gumalaw sa mundo ng partnership. Masasabi ko sa'yo na master ko na yan. Nandito lahat yung pinakita ko sa yung kontratang yun. Nandun lahat ang mga sikreto. Kung paano mahanap, kung paano makita ang tamang kasosyo, kapartner mo sa isang negosyo. Ang negosyo hindi lalaki yan kapag mag-isa ka lang. Kailangan mo ng kasama. Kailangan mo ng katuwang. Lahat ng idol mong kumpanya, lahat yan, maraming investor yan. Maraming owner yan. Korporasyon yan.
At ang korporasyon talaga ang umaangat ng umaangat sa mundo ng Pilipinas. Yang idol mong yan, pansinin mo, marami silang may-ari. Laging ganun. Kaya ngayon, ibibigay ko sa'yo ang sikreto kung paano mahanap ang tamang kasosyo mo sa isang negosyo. Pinakauna agad dyan, huwag mo siyang hanapin. Huwag mong hanapin technique. Ang gawin mo, magnegosyo ka lang. Galaw ka lang ng galaw sa negosyo mo. Galingan mo lang ng galingan. Galingan mo sa marketing. Marketing ang magiging susi mo para mahanap ka ng tamang tao. At kapag dumating ang araw na sobrang galing na ng negosyo mong yan at sobrang galing mo sa marketing, may tatawag sa'yo. Talagang maalam. Talagang maalam sa negosyo. Hindi yung utak empleyado na buwan-buwan kukubra. Hindi ganun ka-partner. Kapag ganun ang kapartner mo, sa una pa lang, nagkausap kayo, ganun na agad ang parang ibig sabihin niya, buwan-buwan gusto niyang kumita, gusto niyang kumuha ng pera. Layuan mo na yan. Empleyado yan. Utak empleyado yan. Layuan mo yan. Ang tamang kasosyo, galingan mo lang. Darating siya. Talagang tutulungan ka. Talagang dugot pawis niya, ibibigay niya sa negosyo niyo. Kahit wala siyang sahod, alam niya na sa dulo siya kukubra. Alam niya kung gaano katagal ang mundo ng pagnenegosyo. Na matagal talaga to. Alam dapat niya ng tao. At yun ang tamang investor. Yun ang tamang kapartner. Willing siyang hindi sumahod. Makita lang niyang lumalaki ang kumpanya niyo. Umaangat ang halaga ang presyo ng negosyo niyo. Doon siya masaya. Yung equity, yung shares, yun ang maalam na partner. Yun ang tamang kasosyo. Darating siya, galingan mo lang ng galingan sa negosyo mong yan. Kaya ngayon, ang gawin mo, gagamit ka ng technique na focus technique. Focus ka lang sa negosyo mo. Example natin, nagtitinda ka ng fishball. Luto ka lang na magluluto ng fishball. Pasarapin mo lang ng pasarapin yung fishball mong yan. Mag-imbento ka ng malupit na sauce. Sa sobrang lupit ng fishball sauce mo na yon, yung presyo ng fishball mo aangat ng aangat hanggang sa mahal na. Matatarget mo na mayayaman. Mahal na ang presyo ng fishball mo. Ang lupit mo na dyan eh. Ang galing mo na dyan. Sobrang sarap ng sauce mo. Addict na ang tao sa fishball mo. At kahit sumingil ka na ng malaking presyo, masayang masaya pa sila, yung mga customer. At galingan mo ng galingan sa marketing, maniwala ka sa akin, darating, kukontakin ka, darating sa buhay mo ang tamang kasosyo, natutulungan kang umangat, yumaman, dalhin sa mundo ng pasabog business model ang negosyo mong yan. Kapag naabot niyo yung business model na yon, basic na ang daan-daan libo kada buwan, at tamang investor, tamang kapartner, tamang kasosyo lang kaya magbigay sa'yo ng ganun. Kaya galingan mo lang palagi. Galingan mo sa marketing, seryosohin mo ang marketing. Focus lang dyan, focus technique. Pinaniniwalaan ko hindi mo kailangan ng tamang kapartner ngayon. Tamang kasosyo ngayon, hindi mo pa kailangan. Ang tanging kailangan mo, mag-execute ka, magtinda ka, galingan mo sa pagbebenta, galingan mo sa marketing. Magtinda ka na magtinda, masterin mo ang pagbebenta, magbata ka sa pagbebenta. Habang buhay mo ng dala yan, armas mo na yan habang buhay. Yung experience mo, through years, through decades, through time, lahat ng learning sa buhay mo, lahat ng experience na dinanas mo, habang buhay mo ng dala yan. At hindi hindi na mawawala sa iyo yan. At yan ang pinaniniwalaan kong puhunang hindi nauubos. Yung kaalaman na yun.
Na kapag nakita ng ibang tao yun, walang dalawang isip mag-i-invest sila. Makikipag-partner sila sa'yo. Kaya ako to sinasabi sa'yo kasi may matindi tayong kalaban. Ang kalaban natin dito, yung maaatat ka. Kulang lagi ang pera mo. Ang gagawin mo, maghahanap ka ng investor. Sisimulan nyo agad ang negosyo nyo na wala man lang magandang usapan, walang kontrata. Maatat ka. Yan ang matindi nating kalaban. Kasi yung pustahan tayo. Naniniwala ko yung makukuha mong investor, wala ding alam sa pagnenegosyo yun. Puro pera lang yun. Ang ambag nun pera lang. Wala siyang ambag na iba. Wala siyang talent na kakaiba na kailangan-kailangan ng negosyo para lumago. At ang gusto nun, gustong kumikita agad ang pera niya, yung ininvest niya. At kapag anim na buwan na walang kita ang negosyo, magbaback out na. Sisingilin ka na. Yung ininvest niya, magbaback out yan. Yung investor mong walang alam na yan, yung kapartner mong walang alam na yan, dahil naatat ka, hinanap mo agad-agad ang tamang kapartner mo. Mag-aaway kayo niyan, sure ball yan. Pinaka-worst, magdemandahan kayo. Kasi pera ang usapan. Ibahin mo ang utak ng Pilipino pagdating sa pera. Kahit anong bait pa niyan, kahit pastor pa yan, ibahin mo ang utak ng Pilipino pagdating sa pera. Kanya-kanya yan. Kaya sobrang bisa ng kontrata para kayo nagsumpaan sa isa't isa. Kung gusto mo talaga magka-partner, isang linggo nyo pag-usapan. Ibaon mo sa puso't isipan niya ang lahat ng pwedeng mangyari. Pwedeng kaharapin yung problema. Kasi pag tagal niyan, ganun talaga negosyo, nagkakaproblema. Kapag naatat ka, checkmate ka. Maniwala ka sa akin. Kaya ngayon pa lang inaanyayahan kita, huwag kang magmadali. Galingan mo lang palagi sa pagnenegosyo. Darating ang tamang tao, darating ang tamang kasosyo. Tutulungan ka, sasamahan ka, sabay kayong papaangatin ang negosyo nyong yan. May katuwang ka na. At ang pinakamahalaga, yung kapartner mong yun, maalam yun. Alam niya ang salitang reinvesting at hindi siya utak empleyado. Nasanay sa buwan-buwan na kita, buwan-buwan na sahod. Yun ang utak empleyado eh. Buwan-buwan ang sahod eh. Negosyo to, iba to. Dugot pawis sa unang sampung taon, wala kayong sasahurin. Makita nyo lang na umaangat ang isang negosyo, solve na kayo. At sa dulo, papaldo na kayo. Doon kayo kukubra. Kasi reinvest kayo ng reinvest eh. Lahat ng kinikita nyo, reinvest. Kita uli, reinvest uli next month. Kita uli, reinvest uli next month. Anong mangyayari sa negosyo nyo? Lalaki yan! Hanggang sa mapapranchise mo na yan sa buong Pilipinas. At doon na magsusulputan ng mga tamang tao, sobrang daming tao, hanggang sa maging korporasyon na yan. At dodominahin mo na ang buong mundo. International na ang tatargetin nyo. Mag-a-abroad na ang negosyo nyo. Inaanyayahan kita. Subscribe mo na ako para lagi tayo makapag-usap, makapagkwentuhan tungkol sa pagnenegosyo. Subscribe mo na ako, pindutin mo yung subscribe na yan. Punta ka sa YouTube channel ko. Mas mababangis ang mga video kong ginagawa doon. Subscribe mo na ako, pindutin mo yung subscribe na yan. At nga pala, kung gusto niyo pong malaman yung kontratang binigay ko sa inyo, Partnership agreement na sobrang bisa sa puso ng magka-partner kayo. Malalaman mo sa kontratang ginawa ko kung karapat dapat yung tao na yan, kung maalam yan. Malalaman mo yan, pustahan tayo. Comment ka lang sa baba kung gusto mong mapasayo. Kung gusto mong malaman, kung gusto mong makuha ang copy ng aking partnership agreement contract. Sobrang bisa niyan, daig pa niya ng legal. Hindi siya legal pero sobrang bisa niya sa puso ng bawat partner. Talagang babaon sa puso't isipan ng kapartner mo. At talaga nagkapirmahan kayo dyan. At sa oras na dumating ang problema, yan ang babalik-balikan nyo. Yung kontratang yan. Mag-comment ka dyan sa baba kung gusto mo mag-avail niyan. I-comment mo dyan sa baba, mag-a-avail po ako ng partnership agreement contract. Yung nabanggit ko sa inyo kanina na kailangan mong galingan sa marketing para dumating ang tamang tao sa negosyo mo. Nagtuturo po ako ng marketing system. Isang buwan tayo magtuturuan. Isang buwan tayo mag-uusap. Tuturuan kita ng isang sistema, marketing, panghabang buhay mong gagamitin. Sobrang makapangyarihan yan. For the rest of your life, gagamitin mo yan. Oh, marketing yan. At marketing ang nagpapasabog ng isang negosyo. Nagpapakilala ng isang negosyo, marketing ang sagot. Nagtuturo po ako niyan. Kung gusto mo pong mag-enroll, kung gusto mo pong matutunan yan, mag-enroll ka na ngayon pa lang. Paano po mag-enroll? Mag-comment ka lang po dyan sa baba na magpapaturo ka ng marketing system. Tuturuan kita ng isang malupit na marketing system na gagamitin mo habang buhay sa iyong buhay pagnenegosyo. Mag-comment ka dyan sa baba na magpapaturo ka. At muli po, maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Papaalam na po muna ako. Maraming maraming salamat po. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!